Hindi mo putol-putol?
Yon, happy birthday kay ano, LJ. Ayan, siya na tagaluto. Yan, magandang araw sa inyo mga tropa. Nandito kami sa ano, sa Kais. At nagluluto si ano, si LG ng ano, pancit. Birthday niya ngayon, August 21, 2025. Yan.
Di pugagin.
O, ayan guys, yan. Hintay-hintay na natin mamaya. Update na lang mamaya pagka naluto na. See you. So, ito na guys, yung ano, yung pancit. Yan, luto namin ngayon. Ay, napaka usok pala ito sa kahoy. Sige, taste-taste lang mamaya. Masarap na yan, oh. Napakasarap ng luto ni ano, LG. Ayan, oh. Ah, birthday ni LG ngayon. Ayan.
Tuloy-tuloy lang ah.
Oh, sige, tuloy-tuloy lang. Mamaya-maya, maluto din yan. Okay, abang-abangan na natin mamaya. Konti. Konti na lang, maluluto na.
Oh, sige. Ah! Sabi ng viewers mo, ito, umiiyak yung kusinero.
Wala, umiyak na yung kusinero. <laughs> Yeah, apoy kasi yung ano namin guys. Oh, ayan, apoy. Ah, di ba na eh? Sige.
Jowa.
Tuloy-tuloy lang. Yun oh, apaw-apaw yung sarap oh. Parang nasa ano lang ah. Ayun, parang nasa restaurant oh. Napakasarap niyan mamaya.
Ah!
Yan. Paiyakin tayo nito ng apoy na to oh. Yan. Oh, shout out mo na. Oh, LG, shout out. Umiyak na sa ano, sa niluto niya oh. Na mausok yung luto niya.
Shout out
Ayan, shout out sa lahat.
Viewers ni Kuya Nono dyan.
Ah.
Oh.
Ayan, shout out sa lahat yan.
kain tayo, Punta kayo dito.
Oo, sarap yung luto niya oh.
Pansit lang tayo ngayon kasi mahirap.
Sana all. Yun, umiyak na yung kusinero. Tayo na, tinan mo kami dalawa, umiiyak na kami dalawa. Paano mausok kasi, mausok yung ano, niluluto namin yung pancit. Yun, luto na yung ano, LG. Yan, ano guys, oh. Yan, eh, tikman na natin. Wow, tikman na natin yung pancit ni kayo. Sarap ah. Wow, init.
Wow, yummy. Bago lang.
Sarap. Lasang manok.
Ayos lang timpla.
Ayos na. Manok na manok. So ayan guys, andito na, hanggang dito na lang guys. Andito na padayo sa ano, sa Molino Bacoor. Birthday ni ano, LJ Emperado. Shoutout pala lahat sa mga tropa dyan. Magandang araw sa inyo lahat. August 21.
2025. So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo dyan. Shout out sa lahat mga ano, subscribe ko dyan. Habol pala. Ay, ito pala yung handa ni ano, LG, yan. Tinulang manok, yan, pansit. So yan, meron pang ano, ayan, sis, kumakain na. Yan, shout out sa inyo lahat. Yun lang, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo. Yan, bye-bye, God bless.